Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At yan, kakaulan lang, ayan oh. five, ano na, five thirty-five na yan, rumoronda yung mga young bird natin, ayan oh. Kasama na yung mga old bird natin dyan, ayun, nagrorondahan sila. So ayun nga oh, yan yung isa nating crested na may tama. <laughs> May konting baleleng, ayan, may konting baleleng yun. Bale, meron tayong dalawang ibon dyan, ayan oh. Kita nyo mga Abel oh. Oo, oh, kita nyo? Mm. Ayan. May ano na yan, may vaccine yan. Kumbaga, talagang tinamaan na si crested ng baleleng. Konti lang, kumbaga, kumakalog-kalog yung ulo niya. Kaya ayan, ganyan yung resulta sa kanya. Pag rumoronda, parang, ano, lasyeng. Lasyeng. Kunin natin tong ating watawat. Watawat ni Tagaytay Loft. Mm. Yan yung mga Abel. Pansinin niyo yan. <laughs> Yun. Yan, kita nyo. Oo, oh, hindi maintindihan mga iya. Ay, hindi pa nyo pala kita. <laughs> Hindi kita sa camera, sayang. Sana nakita niyo yun. Sandali lang ng mga Abel. Yun nga mga Abel, dalawa yan. Si Crested at saka si uh, Litar. Yung nakapost ko nung nakaraan na, ayan, model ng Sharks Pro. Mm. Yan, nagpakain na tayo. Sensya na at hindi ako nakapag-update sa inyo nung nakaraang araw dahil o nakaraang linggo kasi nga medyo tinamaan tayo, masama ang pakiramdam natin. So yun, no, akala ko mga ibon natin yun. <laughs> Hindi pala. So yun mga Abel, mamaya pala mga Abel, ah, ito. Ah, ikakarga na natin tong si, ayan, si Miss D Q, anak ni Miss D Q, ayan. Ah, Miss D Q na may pasok na Peter B, yan. So bale, i-entry natin yan kasi young bird yan, young bird yan ang pare yan. Singsing niya pare yan. Kulay dilaw, oh, pare yan. Tingnan natin. Darling, hen siya, hen siya. Cowboy siya, oh. Tingnan nyo, ayan, oh. Pare yan singsing niya, ayan, oh. Cowboy. Cowgirl pala, cowgirl kasi babae yan. Asawa niya si Banlu na foundation bird natin. Mm. Motivation. So yan, i-entry natin yan. Young bird, old bird. Then yung K O na one hundred pesos na fifty K guaranteed. So, ano pa ba? Off color, hindi siya pasok eh, mga Abel eh. Tingnan natin. Kasi sa off color, kailangan anim. So ito, lima lang. Lima, apat lang magkabilaan. Lima dito sa kanan, pag nakaharap sa atin, lima, apat dun sa kabila. Uy, wag ka namang violente, Banlun, ayan. So yan yung motivation natin sa kanya. Sayang hindi pumasok. Kasi sa club kasi, kailangan kabilaan anim ang puti para maging off color. Sayang, hindi umabot. Pero yun, you know, Yung brown natin na yun, yan, sigurado off color yan sa M P F L sa darating na next Friday, derby na niya. Yan. Pero yung kasama niya na si Litar na nabagwisan ng tigdalawang pakpak, na-smash, yun, awa ng Diyos, hindi na umuwi. <laughs> So kaya talagang wala. Katakot-takot na malas ang inabot natin ngayon. Pero kahit paano naman, meron pa rin tayong inilalaban mga abel. Ah, dito pala tayo sa kabila, yan. Then dito naman, yan. Yan yung ating si Palawi. O, ayan. Hindi natin inilalaban. Ito pa. So, ito, tinitingnan-tingnan ko pa kung tatamaan siya. Kasi, kapag nag-vaccine ka kasi, ang pagkakamali ko kasi nag-vaccine ako, yung mga ibon ko may mga tama na yung iba. So, inagapan ko lang yung iba, like ng mga nilalaban natin doon sa kabila, naagapan ko. So, dito, nakapag-vaccine tayo, pero meron pa rin lumabas na dalawang tinamaan. Pero, yung iba wala na. Wala nang tinamaan. So, yung dalawa na lang talaga. So, ito, tinitingnan-tingnan ko, pero parang wala naman. Wala naman tama siya. Hmm. Young bird pa lang talaga siguro. Pero hindi ko rin lang alam. Tingnan natin, after mga one week, doon natin malalaman yan. Kasi na-vaccine na natin yan. So, kung ikakalma natin yan, meron naman tayong mga pampalit dyan, mga kabel. Ito. Pampalit tayo dyan, ayan. May mga naka-breed tayo, ayan o. Papisa. Mm. Ayan, anak ni Lady Victoria at saka ni ah, Peter B. Mm. Then dito, meron din, ayan. Yung anak ni, nito, nito, ni Litar. Ni Litar. Ayan, Litar na yan. At saka, Litar na babaeng to. Yun. Yun yung pinapipisa ko kay Peter. Peter, Peter. O, ayan. Then, uh, pia, dito naman, ayun, yung dalawang young bird natin ng Jansen President at ni uh, Pandora. Ayan si Pandora, oh. Ayan. Si Wantay Pandora. Hmm. Yan. Then dito, ito nga. Sige lang. Tanggalin natin to. Yan yung mga young bird natin, mga abelo. Lima. O, mga tinubuan ng mga bulutong. Pero malalakas naman sila. Tinitingnan ko pa itong isa. Kapatid yan ni ano, crested eh. Tinitingnan ko pa kung ikakal natin. Kasi sa totoo lang, kapag uh, yung kapatid kasi niyang itim na yan, kinal natin. Talagang bugbog, pati paa meron. So hindi na natin mare-recover yan. Medyo, ano naman, bukas naman yung isang mata niya. Tapos yung kabila, wala namang bulutong. So, tuyo na, harinawa.
Tuloy-tuloy na yung galing niya. Hmm. Tapos ito yung ano, ito yung anak nung litar natin. Ayan o, yung checkered na yan. At saka yun, yung may puti na yun na parang, ano tawag dito? Ah, uh, saddle. Ayan o, yung checkered na white flight. Hmm. Ganda niyan. Anak niyan, nung blue bar. Ayun o, anak nung blue bar na yun. At saka anak nung uh, litar natin. Mm, ayan. Kasalukuyan nagro-ronda pa mga ibon natin. Mm. Ito si Crested oh. Ito. Ito ako nanghihinayang mga kabelo. Panglaban natin ng South to. Ito. Ito yung muntik nang mawala sa atin, no. Pero sana makarecover siya. Baba na, baba. Baba na, baba, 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 baba na, baba na. Ewan lang natin kung paano gagawin niya pagbaba dito. Oh, ayun oh, tumatambling oh. Di maintindihan ang gagawin, oh. O, kita nyo. Di maintindihan ang gagawin, mga kabel. Talagang may tama. Baba na, baba na. Mm, ayan oh. Mabait pa naman to. Ang dali pa naman papasukin ito nung wala siyang tama. Pag tinawag natin, ano kagad. Pag pinapasok natin, ano kagad, pasok agad talaga. Pero ngayon, nahihirapan na siya kasi, ano eh. Oh, tinan nyo. Kaya binibilad ko lagi sa araw to eh. Ngayon eh. Oh, laan na, laan na. Yun oh, yun. Naka, ano na siya. Nakabuelo na siya. Oh, sige na. Huwag ka nang tumaas, huwag ka nang tumaas. Pumasok ka na. Pasok na. Hmm. Pasok na. Oh, yun. Hirap na hirap oh. Oh, yun oh. <laughs> Kung hindi ko tutulak, hindi bababa. So, yun yung mga ibon natin na kailangan natin bugawin. Kasi yan titira yung mga yan. Yan, oh, naglilipat. Hmm, loko. <laughs> Yan. Talagang mga ibon natin, mga pasaway. Hmm. Yan na, yan na. Ayan, ayan yung anak. Ayan yung anak naman ni ano, mga kabel. Anak yan ni Litar. Yun yung Litar na white na may puti sa mukha at saka ano, blue bar. Ayan yung anak ko, kita nyo. Anak ko yan, mga pang south ko yan. Ito, nag-iisang south na lang talaga to. Ayan oh, kita nyo, ang gandang ibon. Mm. Sana wala siyang... Pero tingin ko wala naman tama to. Pasok na, pasok, pasok. Mm. Alright. Tingnan natin yung iba. Ayun na. Mm. Maraming ano dyan. Bale, ang nangyayari sa atin ngayon mga kabel, uh, yung winter natin talaga, tigigisang young bird na lang talaga ang ating ilalaban. Ang B B C pala natin mga A B L is wala na tayong mailalaban. Hmm. Kasi ito na lang yung natitira natin B B C. Dalawa lang kinuha natin B B C. Yung isa, yun nga, nakalpa natin. Tapos ito yung isa na stock bird natin na hindi na natin pwede ilaban. Hmm. Ayan mga Abel, ang ganda.
Dun. Yun, oh. Ayan, oh. Yan yung Peter natin na isa. Up, asan yung ating stick? Ayun pala. Yan yung Peter nating isa. Hmm. Parang hindi na siya masyado tumatagal sa rondahan. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok. Ayan, si Banlun. Ah, si Banlun. Tama, si Banlun. Yung pumasok, dire-diretso naman kasi mabait yun eh. Ayan na. Ito yung anak ni ano, mga Abel. Anak yan ni uh, Pandora. Yung isang yan, anak ni Pandora, tapos anak nito ni Arden. Yan yung unang egg. Mm. Unang egg, ayan oh. Yan yung nag-fly away sa atin ng apat na araw bago umuwi. Oh. Nagulat na lang ako. Umagang umaga. May bumagsak ditong ibon. Siya pala yun. Yun. Yan, babag, bababa tayo isa. O, pasok na, pasok. Pasok na, pasok. Ayan. Matibay yung anak ni ano, ni Pandora. Masusubukan natin yan sa ano, siguro mga south na.